Alright mga paps, mga master, mga buddy. Meron pong nagtatanong sa atin, uh, through chat lang po. Kung magpapalit ba daw ng clutch lining, dapat ba isang set?
Sana all.
Or kung ano lang yung sira, yun lang ba daw ang papalitan? Para sa akin po, uh, ina- na-advise ko, nire-recommenda ko na ano na, palitan na lahat. Isang set na po ang ating papalitan.
Paano masabi?
Kasi napakamahal po ng labor pag nag ano tayo ng clutch lining, nagpapagawa. Ngayon po, meron namang mekaniko na uh, gusto pa isa-isa lang. Kung ano lang yung sira, yun lang yung palitan. Meron ding mekaniko na ayaw ng paisa-isa at para isang gawa na lang. Yung isang mekaniko naman, pag paisa-isa, walang maibigay na warranty.
What?
Yung gagawa ng isang set, bibigyan po kayo ng warranty.
Bro, I'm out, man.
Kaya mas nakakatipid po tayo pag one set po yung bibili natin na uh, clutch lining. At yun po, uh, yung ano kasi hindi na ano, hindi na malakas arangkada niyan pag uh, yung iba bago, yung iba luma. Parang may sasabit po dyan. Parang madali na po masira yung iba. Kaya ang mangyari, baklas na naman, panibagong labor. So kawawa kayong mga car owner. Hindi kayo nakakatipid. At abala po kung may mga biyahe ang sasakyan, maabala po kasi ma medyo may matagal gagawin. Yun lang po. Kung nagustuhan yung video, paki-like and comment sa mga may alam, ang mga mekaniko din, comment lang din kayo para maraming ano, maraming makakaalam. So mag D I Y, ayun po, kayang-kaya nyo na magpalit ng clutch lining.